Hi guys! We are here at Tagaytay ulit and we will try ang pinipilahan ng resto na Dahon at Mesa. They offer indoor and outdoor seating with Taal Volcano view. Tara, pasok na tayo! Buti na lang na weekday kami pumunta dahil sobrang haba ng waiting time dito kapag weekend. Sa ganda ba naman ng resto nila, it's really worth the wait. Ikot-ikot muna tayo sa area nila. Ito na nga, nagpa-picture na ang tita ko sa kubo-style outdoor dining area nila. Tignan natin ang menu nila. Meron silang breakfast, a la carte, meron din silang mga boodle fight, boodle fight for two, for big groups, tsaka meron din silang ultimate Pinoy breakfast dito. Meron din silang mga appetizer, merienda, mga fruit shakes, pag mainit ang panahon, masarap. Meron din silang, ah, veggies, tsaka dessert. We ordered yung boodle for two. Meron tilapia, lechong kawali, fried chicken, lumpiang Shanghai, tawilis, hipon, binagoongang talong, at meron din syempreng bulalo. Nagulat nga kami kasi ang dami ng serving nila. Sobrang sarap din ang food nila. Overall, satisfied kami sa experience namin sa Dahon at Mesa. Tara, punta na kayo!